Nag-survey kami ng 100 lalaki. And the top 6 answers are on the board. Sa bar, kung gusto mo makipagkilala sa isang babae, anong una mong itatanong sa kanya? Go! Yuki.
Hi, miss. Anong pangalan mo?
Hi, miss. Diretsahan na. Anong pangalan mo kagad? Anong pangalan mo? Pass or play, Yuki?
Play po.
Play. Shamcey, balik muna tayo. Naunahan ka doon.
Hirap eh, bar, tapos lalaki.
<laughs> Thor, eto sa bar. Eh, malamang, hindi ko alam kung ilang beses na nagawa to. Kung gusto mo makipagkilala sa isang babae, anong una mong itatanong sa kanya, Thor?
Ilang taon ka na?
Ilang taong ka na? <laughs> Nagawa mo na ba yun? <laughs> Ilang taong ka na?
Oo.
Pero, hindi pa, ba't mo kailangan malaman kung ilang taon na?
<laughs> Baka mamaya underage.
Underage? Sa bagay, pag underage, bawal sila dun. Di ba bawal sila pumasok? Ilang taong ka na? <laughs> Daniel, eto sa bar, kung gusto mo magpakilala sa isang babae, anong una mo itatanong sa kanya?
Nako, madalas ka ba dito?
Naka naman! <laughs> Ayan yung mga linyahan ganyan, no? Madalas ka ba rito? Survey says. Wala! Oh, Shamcey. Oh, di ba? Di ba nasa inyo na, malapit na, oh. Polo, sa bar, gusto mo makipagkilala sa isang babae, anong una mong tatanong sa kanya, Polo?
Can I buy you a drink?
Naka naman, can I buy you a drink? Eh, effective kaya yung line na yun?
Effective naman siya minsan.
Effective naman, ano? Paano pag sabihan, I can buy my own drink? Ano pwede mo ibang sabihin?
Pwede naman, sama mo na rin ako.
<laughs> Nagpalibre.
<laughs> Libre mo na rin ako.
Libre mo na rin ako. Maganda yan, maganda yan. Can I buy you a drink? Wala! Alright. Eto, baka naman kayo na ang natanong, definitely. Ilang beses na. Christine, okay. We're looking for 5 more. Isa lang ang kailangan natin. Sa bar, kung gusto mong makipagkilala sa isang babae, anong una mong itatanong sa kanya ayon sa 100 lalaki, Christine?
Taga saan ka?
Taga saan ka?
Pwede, pwede, pwede.
And ano pa kaya?
Hi, miss. May kasama ka ba?
Natanong na ba sa'yo yun?
Minsan.
<laughs> Colleen?
Sa akin, medyo cheesy siya.
Ano
Galing po ba kayo sa langit?
No! Wow! Shamcey, alright. The ball is in your hands. Sa bar, kung gusto mo makipagkilala sa isang babae, anong una mong itatanong sa kanya ayon sa 100 lalaki, Shamcey?
Hi, miss. Are you single?
Practical. Nandiyan kaya yan? Ilang puntos kaya ibibigay sa atin kung sakaling nandyan? Survey, are you single?
Ano ba to? Tignan nga natin. Ano ba yung mga hindi natin nahulaan, guys? Number 6. Taga saan ka? Sinuggest ni Christine. Number 5. Kamusta ka? Simple lang. Number 4. <laughs> May hinintay ka ba? <laughs> Ito mga pasimpleng ano eh, palusot eh.
Kung may kasama ka.
Number 3. Anong oras na? Number 2. May kasama ka ba? Round 1 goes to Bidamen. Meron silang 41 points.